So, hello guys, good morning. Magandang araw po sa inyong lahat. Share ko lang po itong mga tanim ko na lettuce. So, matagal din wala tayong content at wala tayong video. So, ngayon guys, share ko lang po itong mga tanim ko na lettuce, no. Ito po ay variety ng Almighty. Tsaka ito po yung method ay tinatawag na Kratky method. So, may mga tanim tayo dito. Ayan po. Kung interesado kayo sa mga ganitong video po guys, no, so paki-comment na lang po or sa may mga gustong magtanong. Pwede po. Sige po, magtanong po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Tsaka ito yung mga tanim natin guys, no. So ngayon guys, sa mga video natin, ito na po yung baka topic natin or mga content natin sa mga susunod pa na araw guys. Ito yung mga bago kong tanim. So abang-abang lang guys, no. <clears throat> Tsaka ito naman po yung tinatawag na NFT method. So ginagamitan siya ng water pump. <clears throat> Tsaka may tubig siya sa loob. Ayan guys. Ito ganito rin, may tubig din siya sa loob. Ayan, papakita natin na. Ayun. So hindi na siya basta-basta na tubig guys, no. Mayroon siyang nutrient solution na nilalagay. Ayan. So magaganda yung tubo nila guys. No? Ayun. At kung may mga tanong kayo guys tungkol sa lettuce or paano magtanim, mag-comment lang po kayo. At subukan natin sagutin yan. <clears throat> Yun. <clears throat> So ito, kakatransplant ko lang kagabi. Yan. So hopefully maging maayos yung tubo nila kasi makulimlim din kasi yung panahon ngayon. Yan. Ito yung aking maliit na taniman. Yan. So naglalagay ako ng ilaw para may sinag sila guys kasi masyadong makulimlim ngayon. At wala talagang <laughs> sikat ng araw. Ayun. Ang gaganda ng tubo nila. Yan. So maraming salamat ulit guys, no? So ayan guys, hanggang sa susunod na video guys. Maraming salamat.